Kumakalat ngayon ang malungkot at kontrobersyal na mga balita tungkol kina Gina Lima at ang nobyo niyang si Ivan Cezar Ronquillo. Ayon sa paunang ulat ng mga autoridad, si Gina Lima ay idineklarang dead on arrival sa ospital matapos dalhin doon ni Ivan. Ang inisyal na sanhi ng kanyang pagkamatay ay cardiorespiratory distress. Sa eksena naman ng insidente, may nakita ring mga tableta at pinaghihinalaang kush at iniimbestigahan ng pulisya ang posibilidad ng droga. Pero hindi lang si Gina. Natagpuan din na walang buhay si Ivan Cezar Ronquillo sa kanilang bahay. Sinubukan pa siyang bigyang lunas sa ospital, pero hindi na siya na-revive. Ayon sa pulisya, posibleng nagpakamatay si Ivan. At may mga post pa siya kung saan sinabing ang mahal niya si Gina at ayaw nang mabuhay nang wala siya kasabay nito. Patuloy ang imbestigasyon ng Quezon City Police District, CIDU, para alamin kung may foul play o iba pang dahilan sa likod ng pagkamatay ng dalawa. Sa gitna ng mga haka-haka at chismis, mahalaga na maghintay tayo sa opisyal na resulta mula sa otoridad. Huwag tayong magpadala agad sa social media. Respeto muna sa kanilang pamilya at sa karapatan nila sa katotohanan. I-stand natin ang pagiging responsable sa impormasyong ipinapakalat natin.